Hello guys, magandang gabi. Check lang tayo sa ating ah, sa aking kambing. Um, kung okay lang ba sila. Ganun talaga kapag meron tayong alaga, i-check mo yun kasi yung iba nakatali sa lubid, baka mabigti. So sinecheck ko sa gabing ito yung mga kambing. Okay naman sila. Yung isa, ina-adjust ko yung lubid niya para hindi siya parang mabitay. Yun, at saka yung mga maliit, yung pinapatining ko, okay okay naman. Yung isa dito medyo masikip na doon sa kanyang, sa isang uh, kubo. Kaya ito, hiniwalay ko lang kasi para hindi sila mabitay doon. So dito yung mga kambing ko sa loob. Okay naman. Nanghihingi ng pagkain ng gabi na. Naubusan ng mga dahon, ah, bukas na lang. So yun, okay naman sila. So ganun talaga mag-alaga, check na check ka kasi, kasi ang hirap, ang hirap kapag madisgrasya. Ah, so yun lang sa gabing ito. So ang ating mga makambing, aking mga kambing. So ito lang ang vlog ko sa gabing ito, mga kapurigit. So yun, gabi na, ah, mapahinga na ako. Napagod ako kasi naghatid kami ng baboy doon sa yung sa mga pangkan, uh, katayin yon. Eh, bininta namin yung isang baboy na aking ina. So palitan yun ng tatlong biik yung akin na uh, alagaan ko para para yun sa bahay, panggasto para sa bahay. Yan, yan lang. Bye guys, mga kapurigit.